Epekto ng tigil pasada ng PISTON ngayong araw, minimal lang ang epekto ayon sa MMDA. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Minimal lamang ang magiging epekto ng tigil pasada na ikinasa ng PISTON ngayong araw kontra jeepney phase out. Ito ang sinabi ni MMDA Acting Chairperson Don Artes sa ikinasang transport strike kasabay ng matinding demand sa sasakyan dulot ng Christmas rush at Payday Friday. Ayon sa opisyal, hindi ganoong karami ang sasamang tsuper at operator sa tigil pasada. Una nang sinabi ng PISTON na pamumunuan nila ang malawakang tigil pasada ng mga public utility vehicle upang tutulan ang itinakdang December 31 deadline ng gobyerno para makapag-consolidate sa ilalim ng mga kooperatiba. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.